Ayan. Good morning mga idol. Welcome back sa ating munting video. Ayan, ayan natin mga alaga. Pastol na naman tayo mga idol. Ayan. Natin mga alaga. May yung bagong panganak natin. Di ko alam kung kaya na yung init. Pero yung nanay kasi nilalabas na niya yung anak niya. Ayan o. 4 na araw na siya ngayon. Ayan. Nakasilong mga tropa. Ayan o. Kulay itim. Ayan yung anak niya. 4 na araw na siya ngayon. Ayan natin yung mga kambing. Ayan. Tingnan-tingnan natin muna siya. Ayan. Pwede naman siguro siya. Nasa malilim naman. Sa 4 na araw niya ngayon. Kasi mainit eh. Kaya naano na natin sila. Sinasanay na natin. Pero pag di kaya, iuwi natin yan mamaya. Pag di niya kaya. Ito kasi maghapon na yung mga yan. Dito nakatulos. Mga idol. Dumarami na yung ating mga kambing ngayon. Yung mga maliliit nating bisero, malalaki na ngayon. Yan. Kasi ito yung dalawa. Ito yung isang ganda ng kulay oh. Ayun oh. Yung pa yung isa. Yung kulay itim yun ng ating back. Iniwalay natin. Saka yung isa. Ayan. Sana maparami natin to mga idol. Dalawa lang yung ano dito, lalaki. Puro babae na mga to. Nag-iipon tayo ng mga ano, inahin. Para mabilis tayo makapagparami at makapagpa-harvest sa target natin. Sakaling makapagtayo tayo ng slaughter or livestock, pipiliin nating negosyo. To invest na to mga idol. To wala na sakit sa bulsa to mga to. Puro damo lang. Sakit lang nitong mga to pagka nanira ng mga halaman. Ayan, ayan ang iniingat-ingatan natin, matatakaw yung mga kambing. Kaya kailangan nakatulos. Ayan, mga nakatulos naman yung mga yan. Pero yung mga maliliit hindi pa. Hindi naman sila hiwalay sa mga magulang niya mga yan. Hindi naman sila lalayo para pumunta sa malalayo para manira ng mga halaman. Ayan. Pero pagka once na pwede na silang itali, itulos. Tutulos na natin itong mga to. Para hindi na makapagperwisyo mga idol. Ayan. Sa tingin nyo mga idol, suggest nyo naman kung pwede na talaga siyang isama sa field yung kanyang anak. Ayun, oh. Isinama niya sa field pero nakasilong. Para sa akin parang hindi niya kaya yung init.
Pero 4 na araw, malakas na siya maglakad tsaka medyo tumakbo. Dati kasi yung mga aking mga kasi yung mga bagong panganak yan, nandun lang sila, pinapalakas ko. Pagkaya na yung init. Kaso mainit na talaga ngayon, April, mahal na araw mga idol. Ayan, kaya sinosurvey natin yung anak niya, ayan, yan sa malilim. Pag hindi niya kaya, iuwi ko yung mag-ina. So yan mga idol, salamat sa mga nanonood ng aking mga video. Ayan. Sa lahat-lahat na nagsuporta. Ayan, at patuloy nagsusuporta sa aking video. Ayan. Sa Team Kurimaw, ayan. Salamat sa inyong tiwala at suporta. Ayan natin. So ayan mga idol. Sa tropang bully ng Jeddah, tropang harang, ayan, kay Ralios, Jesse Boy, Manager Aala, Joey, ayan, Gerald Soriano, sa lahat-lahat ng tropang pusoy dyan, sa tropang Jeddah, ayan. Ito na yung buhay natin ngayon dito sa Pilipinas. Nagpapastol na lang ng kambing. So yun, tatapusin ko na ang aking vlog. Hanggang sa muli mga idol, maraming maraming salamat sa lahat. Bye!